Mga gar, saan kaya itong shop na to? Balak ko kasi ipaayos yung bike ko. Parang tumitigas na kasi yung preno ko eh. Kaya mga gar, sana naman tulungan nyo ako kung saan tong shop na to. Tingin ko magaling maggawa ng ano dito eh. Eksperto sa ano, sa paggawa ng bisikleta. Yung kasing bisikleta ko matigas na yung preno eh. Di ko alam kung anong problema nun. Siguro magaling gumawa ng mga ano dito. Ekspertong eksperto. Ang hirap, hindi ko na magamit yung bisikleta ko. Ang tigas na ng preno eh. Kaya sana may makapagsabi kung saan itong shop na to. Para maipagawa ko na yung ano, yung preno ng bisikleta ko. Ayan oh, ang galing. Eksperto talaga siya sa ano. Ang galing niya maggawa ng ano, bisikleta.